Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, pag nagsalita sa kausap.
Ay gagawin dahil ayaw ng napipintasan ng ibang tao, at kung sa trabaho naman ay masipag na masinop, mas gusto pa nga ang nag-iisa kung gagawa ng isang trabaho, may ugaling matahimik na may kadaliang mainip, ayaw ng naghihintay ng matagal, at sa pera ay uunahin na mabigyan ang pamilya kaysa magpautang, wala sa isipan ang magselos, laging nagtitiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 10, number 25 at number 6. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung may bagong gagawin. Napagkita ng pera ay ayaw ng mga may kalokohan, o malalamangan na ibang kasama, at pag gumawa ng pangako sa pamilya ay pilit na gagawin para mapasaya ang buhay tahanan, may ugaling mapagsuri at madisiplina sa ginagawa at sinasabi lalo na sa trabaho na masipag, ayaw ng mga usapang may kaberdehan at paligoy-ligoy na usapan, at wala sa isipan ang magselos, tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number 31, number 24 at number 17. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may maunawain na ugali, na madisiplina sa mga ginagawa, para patuloy na maging matahimik ang pamumuhay at ayaw ng mga usapang may lihiman lalo kung tungkol sa pera, dahil masinop at hindi basta magagawang magpautang, sa trabaho o pinagkakakitaan ay masinop na masipag, hindi magagawang magpataan sa dapat na tapyusing gawain, at kung may nasabi ngayong araw ay talagang gagawin, ayaw nang napapahiya sa mga kausap, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 31, number 12 at number 19. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masipag at may mata na mapanuri para sa mga gagawin, at hindi makukuha Sa kinang ng pera pag sa trabaho na palusutan, ayaw ng mga usapan na tungkol sa pera lalo na kung pag-utang, at laging uunahin na mabigyan ng kasiyahan ang buhay pamilya, may matahimik na ugali pero kayang maging matapang, at sa mga gagawin ay laging nag-iingat ng makaiwas sa problema, wala sa isipan ang magselos at laging maaruga sa kalusugan ng pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 24, number 10 at number 20. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, laging madisiplina sa trabaho at hindi basta gumagawa ng walang nagagawang plano, sa tahanan ay laging inuuna na mabigyan ng kasiyahan ang mga kasama, para laging may maayos na good vibes na mabubuo sa pamilya, at hindi basta mapapakiusapan, laging matapat sa napasukang hanap buhay, at may ugali na matyaga at mapanuri, ayaw kausap ang may kayabangan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 20, number 34 at number 17. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay mapanuri para kung gagawa ay makakatapos ng maayos, at mas nanaisin pa ang makapagtrabaho ng nag-iisa, at sa pera ay walang balak magpautang, sa pamilya muna ang unang dapat mabigyan, may masasabing maselang ugali dahil ayaw ng naabala at mahabang usapan, at laging maaruga sa pagkain ng pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color white and red, number 14, number 31 at number 40. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugali na mahirap kausapin, mas gusto ang mag-isa na gagawa, at laging uunahin na makagawa ng naaayon na trabaho para makaasenso, at ayaw ng kwentuhan lalo kung mga usapang kaberdehan ay iiwasan, may kaluwagan sa pera sa tunay na kilala ay pwedeng magpautang, at laging maaruga sa magulang, at may matang mapanuri kaya hindi malulusutan at may ugali ding mabilis na mainis sa mga balat kayong tao, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 17, number 25 at number 20.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matalino na may masinop na pag-iisip, hindi basta nagbibigay ng karunungan. Mabilis ang isipan sa paggawa at laging maayos ang gusto sa buong araw, wala sa isipan na mapasok sa mga alanganin na pwedeng mawalan ng trabaho. Sa mga kayabangan na usapan ay maiksi ang pasensya, iiwasan na kagad, wala sa isipan ang magselos na malambing sa pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 24, number 9 at number 32. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may mahabang pasensya kung sa trabaho para maging maayos ang lahat na magagawa, at kung pera naman ay magiging maingat, hindi basta magagawang magpautang, at may madisiplinang pagsasalita para walang maging makakaaway. Sa tahanan ay masiglang gumagawa para mapasaya ang pamumuhay sa pamilya. Ayaw ng mga usapang kaberdehan at walang kaugnayan sa pinagkakakitaan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 17, number 25 at number 11. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling matyaga para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, at sa tahanan ay masinop sa mga gamit, hindi basta magpapahiram ng gamit, wala sa isip ang pagseselos, may tiwala sa mahal at sa pagmamahalan, madisiplina sa mga gawain sa trabaho at hindi magpapataan, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa para makaipon ng maayos na pera ng laging masaya ang araw, maaruga sa pagkain ng pamilya ng laging may maayos na kalusugan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 24, number 8 at number 16. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, hindi nakikisuyo sa ibang tao, hindi umaasa sa ibang tao para sa trabaho, may isipang masipag at laging masinop sa pera at sa mga ginagawa, sa trabaho ay madisiplina at kung sa isipan ay laging maingat sa pamumuhay lalo na sa trabaho, malambing sa pagmamahalan at ganoon din sa pamilya, hindi makukuha sa suhulan pagpera ang usapan, at laging maingat sa mga sinasabi ng laging may good energy ng swerte sa pamumuhay, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 29, number 25 at number 10. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa pamilya ay maingat. Magsalita para walang tampuhan ng lihim, una sa kanyang isipan na mapasaya ang pamumuhay ng pamilya, may striktong ugali kung sa trabaho para walang maging abala hanggang sa makatapos, para walang makaaway na ibang tao at mas gusto pa nga ang nag-iisang gagawa ng trabaho, at laging masaya ang aura sa tahanan para ang good energy ng swerte ay lalong dumami ang nasa isipan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 12, number 23 at number 31.